May tanong dito, "Attorney, obligado ba ang isang married woman na gamitin ang apelyido ng kanyang asawa?" Sagutin natin. Ayon sa ating batas, ang isang married woman ay may option na gamitin ang apelyido ng kanyang asawa. So linawin natin, ang sabi dito, may option, hindi obligasyon. Kaya naman, upon marriage, ang isang married woman ay may option pa rin na gamitin ang kanyang maiden name. And aside from that, meron pa rin siyang tatlong option na pwede niyang gamitin. Unang option, pwede niyang gamitin ang kanyang maiden first name at surname at idagdag ang apelyido ng kanyang asawa. Halimbawa, si Juana Gomez ay kinasal kay Juan de la Cruz. So upon marriage, pwede nang gamitin ni Juana ang pangalang Juana Gomez de la Cruz. Pangalawa, at ito ang pinaka-common, pwede nang idagdag ng isang married woman ang apelyido ng kanyang asawa doon sa kanyang first name. Kapag kinasal si Juana Gomez kay Juan de la Cruz, pwedeng gamitin ni Juana ang pangalang Juana de la Cruz. Ikatlo, at hindi ito masyadong ginagawa, so pwedeng gamitin ng isang married woman ang buong pangalan ng kanyang asawa, pero dapat ay i-indicate niya na siya ang misis nito. Kapag kinasal si Juana Gomez kay Juan de la Cruz, pwedeng gamitin ni Juana ang pangalang Mrs. Juan de la Cruz. So, sa mga single ladies dyan na nagbabalak na mag-asawa, tandaan ninyo na meron kayong apat na options. O siya, ito si Atty. Ian na nagsasabi sa inyo, alamin natin ang batas at mamuhay tayo sa mundo ng hindi marahas.